Paano tayo maglilingkod sa kanila?
Hatiin sila sa 12 pangkat. Magsiluhod at manalangin sa Ama sa pangalan ni Jesus.
At itinuro niya sa atin na manampalataya sa Kanya at manalangin tuwina at sumunod sa Kanya sa mga tubig ng binyag.
Manalangin kayo sa inyong mag-anak sa Ama, lagi sa pangalan ni Hesukristo, nang ang inyong mga asawa at anak ay pagpalain.
Itinuro sa atin ni Kristo na manampalataya sa Kanya, magsisi, at magpabinyag tulad niya.
Ipinagdarasal natin ang mga hindi natin kasama.
Ama, dalangin naming ipagkaloob sa amin ang Espiritu Santo. Sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ni Hesukristo, binibinyagan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.